sa akong nabantayan ba dere sa tibo kalibutan ba labi na sa Pinas ang akong nabantayan ba kay bisag asa bitaw no ang mga tao naglikramo kay wa na ay bugas ingon ana gani mahal kayo ang bugas tagpila ang kilo sa bugas grabing mahala. si sige likramo oy tanang mga tao inigiptan aw sa kilo bugas ah grabing mahala sa bugas oy ingon ana na sila grabe na mulikramo ang mga tao karon kay ang bugas mahal kayo ang mga palitonon mahal kayo kanang ganing panghinganlan gani sa mga balay panghinganlan sa pamilya grabing mahala, oy parting mahala sa palitonon pero papalita o oh, grid doors, papalita grid doors, papalita Bisa na pagkila ka kahon, bisa na pagkila ka karton. Way mahal, ha? Nganong ingon ana, mana? Nganong ingon ana, na? Ingon ana, na? Nganong ingon ana, na? Pero bisyo, way mahal. Basta bisyo, mabuntagan pag-inom. Mabuntagan pag-inom, ang yati Mabuntagan pag-inom, ha? Uy, mahal, mabuntagan pag sugal, mabuntagan pag sugal, pero papalitog ka on, grabing mahala, ha? Mahal ka ayo, pero mag-inom, ha? Buntagan pa, mabuntagan pa, mabuntagan pa, uy, siguro maugmaan pa og inom isgutan. pero papalitog ka on, mahal ka ayo, mahal ka ayo, nganong ingon ana man na, ha? Nganong ingon ana na, pero kinahanglan sa balay, kinahanglan sa lawas para ma kayuhan sa lawas, perting mahala, perting mahala, ha? Mahal kayong kilo sa bugas, pero papalitog ilimnon, wailikramo, why likramo, why likramo, ha? Why likramo, kung mapalitog tagpilang kilo sa bugas karon perting mahala, mulikramo pa, ah, mahala sa bugas, mahala sa sudan, mahala sa mga palitonon karon oy, nga ano, man eh, pero papalitag red horse, papalitag red horse, papalitag sigarilyo, papalitag kung sa panambisyo, nga gikahingan wajun, wa, ingon, ug, mahal wa jun ingung mahal ha wa jun ning ingung mahal nganong ingon anak manan batasan batasana ha tug na lang tug na lang unsay klaro tug na lang unsay klaro ha tug na lang unsay klaro ngano manang sa ino mor sa bisyo why mahal pero papaliton og ok, mga pagkaon sa balay or unsa pa na dihang kinahanglan kinahanglan ha unsa pa nang kinahanglan grabing mahala pero bisyo ay mahal nganong ingon anak nganong ingon anak